Samantala, ilang bakasyonista mula sa mga probinsya at ibang bansa ang balik Maynila na. Maagang flight daw talaga ang kanilang kinuha para makahabol sa unang araw ng trabaho. May news to go si Athena Imperial live. Athena.
Howie, nagsisidatingan na nga dito sa N A I A Terminal three ang mga bakasyonista at mga umuwi sa kani-kanilang mga probinsya noong holiday break. Kabilang ang mga nagbakasyon sa Cebu, Iloilo, Leyte, Cagayan de Oro at Bacolod. Hahabol raw sila sa unang araw ng trabaho ngayong twenty thirteen kaya pinili nila ang maagang flight. Ang iba sa kanila, nabitin sa bakasyon. Pero para sa iba, sapat na raw ang ilang araw kasama ang kanilang pamilya at handang-handa na sa pagbabalik eskwela at trabaho. Samantala, mahigpit pa rin binabantayan ang seguridad ng mga pasahero rito sa Terminal three.
It was fun, yes. Uh, quite disappointing because the fireworks display in uh, Hong Kong uh, is not that good compared to the Philippines.
It's better here. Kumusta naman po yung bakasyon natin sa Singapore?
Eh, okay naman. Medyo enjoy naman po.
Kumusta po yung pakiramdam na nandito na naman kayo sa Pilipinas?
Ay, medyo ika nga eh, <clears throat> siyempre iba talaga ito sa atin eh. Kaya ibig sabihin, ah, hindi mo pa rin pagpapalit yung sarili mong bayan.
Masaya, tapos ano, uh, nagdahilayan Park kami uh, with my sister. So bitin talaga, pero kailangan na talaga back to work ngayon eh.
At yan ang latest mula rito sa Pasay. Balik sa'yo, Howie.
Maraming salamat, Athena Imperial.